What's up, mga kagusla? Ito ang ating kakainin ngayon, mga kagusla, oh. Mangga. Ay, mga kagusla, oh. Kaon mo muna ni, kakain ba ganito, mga kagusla? Tara, huwag na natin patagalin to, mga kagusla. Kain na na! Sarap. Sarap, mga kagusla. Sarap. Ito yung nabili ko nung ano bang araw yun. Tapos medyo nahinog na siya, mga kagusla. Ang tawag nito ay apple mango. Yelo-yelo. Ang ano niya, ang lasa niya ay kunting asim at kunting tamis na pinagsama ba, pinag-combine. Sarap. Sarap, mga kagusla. Sa ating paggagawa ng mga content, mga kagusla, kahit ano lang kinakain natin, kinukuha ng video. <laughs> Para may ma-upload lang tayo, mga kagusla, araw-araw. Isa-shout out ko nga pala ang aking mga gwapong gwapa, mga followers, supporters, non-followers, silent viewers, at may basher ba ako? <laughs> Sa mayroong magbabash diyan sa aking mga video, shout out sa inyong lahat. Halina kayo at kakain tayo ng apple mango. Napakatamis. Ah, napakalami, napakalamian. Napakalamian, napakasarap, mga kagusla.
Alam niyo mga kagusla, may araw talaga na minsan nakakatamad gumawa ng content ano, kasi wala tayong maisip kung anong i-content natin, di ba? So, mayroon talagang araw na nakakatamad. Pero iniisip rin natin pag hindi tayo makapag-upload, mamumula ang ating dashboard. Kaya nagawa talaga tayo ng paraan na makapag-upload ng video sa araw-araw. Kahit picture o text, para lang tayo makapag-upload ng video. Di ba mga kagusla? Lami. Sarap. Sarap. Lami kaayo.